What's up, mga ka-construction? Naa ko'y nalantawan nga video ba? Nag-viral ni siya nga video ni Kikay Vlogs. Atong tanawon ng video mo ni ay.
Hi guys, naa ko'y chika. Na-stress ko kay may isa ka lalaki nanguyab siya nako nga ako siyang gipangutana ug unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Ko ha? Construction lang? <laughs> Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni padulong rag construction. Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo nga akong ginapili like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan. Unsa ra man ang construction pod uy nga ultimo ra. Uy, di jud nako deserve. Busa kamong mga construction, ayaw mo pagtuga-tuga manguyab nako kay ako lahi akong gipangita kanang level.
So mao to, no, gipanglait yun ni Kikay Vlog ang mga construction workers. No, matod pa ni ate, gipang lockdown <laughs> daw ang mga construction workers. No, mo ning video ni ate ay tanawa.
And together more. Ha? Ayaw pa pangdaot sa construction worker. Kay Ginoo ko, maunang makatabang sa ato kung maghimo silag balay, dili sayon maghimo. Ha? Ayaw pag inanay, ayaw pag lockdown ang construction worker. Ayaw pag inana kikay ha. Ayaw pag inana.
Hoy, Kikay Vlog. Wala ka kabalo nga naay artista nga humble kaayo, ning tuon og welding, no, sound pag welding, no, certified welder. Artista na ha. Ikaw dili ka artista, arte kayo ka, no. Lantawan ning artista ha, kinsa ni? Tanawa ang video.
Totoo, welding?
First year high school, nag-aral po ako sa Pangasinan. Per quarter po, may ibang course na kailangan. So yung first sem ko, welding.
<laughs> Eh, choice mo yon o required?
Choice ko.
Bakit? Talaga nag-welding ka?
Opo, nag-welding ako. Gumawa po ako ng grill. Ginagamit po namin yun hanggang ngayon. Yung grill pang luto.
Ay, ihawan.
Apo,
Gumagawa kayo ng ihawan.
Gumawa po ako.
Taray.
Stainless steel pa po yun.